Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong photo na isi-share ko sa inyo ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang owner nito na si Mrs. Maja Salvador Nuñez. Ibinahagi lang naman ni Maja Salvador sa kanyang Instagram account ang kanyang journey sa panganganak na ito ay hindi naging madali at naging himala pa ang lahat. Dahil nagka-komplikasyon nga po si Mrs. Nuñez sa kanyang panganganak kay Baby Maria na umabot lang naman siya ng 30 hours of labor, mga Mars. But ayon nga kay Maja na sa ngalan nga ng ating Panginoong Hesus Kristo, syempre wala naman siya ibang tatawagin kundi ang ating the Almighty Father, God the Father, dahil siya po talaga ang pinaka number one na tutulong sa atin. At yun nga, isang himala na naging maayos na ang lahat. Ayon nga sa post ni Maja Salvador sa kanyang Instagram account, quote and unquote, "Exactly a week ago, I experienced an intense 30-hour labor, 12 hours without epidural, 3 hours of pushing, then ended up having episiotomy and forceps. 2 contractions and 7 pushes later, we finally welcomed our baby Maria. Immediately had 10 minutes of skin-to-skin contact with her, but biglang nagka-emergency, I had uterine inversion. Kaya kinailangan nilang kunin sa akin si Maria at binigay nila kay Rambo, who was seated helplessly next to my bed. 3 OBGYN were there trying to put back my uterus manually, which led to blood loss of 3 to 4 liters. Then, my blood pressure went down to 60/40. Sinabihan na lang ako ng doula ko na anytime I would have to go to the operating room for surgery. That time, sabi ko na lang sa sarili ko na I can't do anything anymore. Ubos na ubos na lakas ko. I started praying Hail Mary paulit-ulit kahit wala na akong lakas. And miraculously, after their last attempt of one of the OBGYN succeeded in repositioning my uterus. Amen.
Despite the challenging journey, gusto kong i-express ang gratitude ko to all the medical personnel na nandun noon, especially to the Filipino nurses who provided unwavering care and support. Ate Vanessa, Angela, Ate Gloria, Ate Christina, and Ate Beverly, thank you. To my doula Grace, thank you for everything. You did your part beyond your job. You're amazing. Recovering now. Ang swerte kong kasama ko ang pamilya ko dito sa Canada. Love you, Mama, Kirby, Martin, and Mom. See you soon, Ate Yans, Kuya, and big babies. Thank you also, Dina, Babes, and Yaya Lynn. To my husband, I love you. To my Maria, everything is worth it. Love you, anak. Alam mo na, quote in quote in unquote, alam mo, naiyak ako dito, mga Mars, dahil hindi nga naging madali ang pagluwal o sa pagpapanganak ni Maja Salvador para sa kanilang angel na si Maria. Akalain mo yon, ang daming nawalang blood sa kanya, 3 to 4 liters, tapos yung blood pressure niya nag-down ng 60 over 40. May gulay, delikado yun mga Mars. But sa ngalan nga ng prayers, ika nga nila, prayers can move mountain. Ayun, na-welcome. 10 minutes lang niya munang nahawakan niya si Maria at nagkaroon na ng emergency. At binigay na nga doon kay Rambo kung saan pagod din dahil napagod din siya sa pagbantay sa kanyang asawa. And then yun nga, aside sa mga nangyari sa kanya, talagang pinasasalamatan din niya ang mga naggabay sa kanya at tumulong sa kanya na may mga Filipino nurses pa po pala doon na tumulong kay Maja, isa sa mga nag-attend kay Maja doon. At dito nga sa comment, sa post ni Maja na to ay marami ang nag-comment. Isa na dyan si Maine Mendoza na nag-post ng pink heart. Si MJ Lastimosa, so proud of you, says Mama. Sabi pa niya, thank you heavens for keeping Zest and baby Maria safe. Tapos sabi ni Chami, amen. Sabi din ni Rambo Nuñez na kanyang asawa, we are so blessed to have you, my love. Ayun. At marami pang mga artista, sila Melay, sila Alex Gonzaga, and the rest and the fans. Marami, isa din ako dito nag-post dito ng tatlong heart. At yun nga, good job, Maja Salvador. Tama, you did a great job. Dahil ayan na, Sigaw naman ng marami ay kailan daw face reveal. Dahil puro dito sa first photo na shinare ni Maja ay makikita mo rin naman na yung face ni Baby Maria, but nakapikit siya. Yun nga, ito yung sinabi ni Maja na skin to skin 10 minutes. Tapos yun nga, nagka-problema na nga siya. Tapos pinakita niya dito, sa ito pa yung ibang photos na nakahiga nga siya sa hospital bed. Ready to ano na, nagka-problema na siya. Ayan, si Rambo, hinawakan yung kamay niya. Na nagpe-pray sila. At ito yung mga situation sa loob ng hospital room ni Maja Salvador. And then, okay na ang lahat. Ayan, ang cute ng paa ni Baby Maria. So little. Ah, cute. <laughs> Yun lang mga Mars. Share ko lang dahil hindi naging madali. And ayun, antayin na lang natin ang susunod na update ni Maja Salvador about sa face ni Maria. Dahil excited na rin naman talaga ang ibang mga fans na makita ang face ni Baby Maria. And that's it mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoops. Bye!